Obon Yasumi, isa sa pinakamahabang bakasyon na ginaganap dito sa Japan. Ito lang din yung panahon na pwede kami magsama-sama mga magkakapamilya dito sa Japan. Dahil sa sobrang busy ng trabaho, kahit magkakalapit kami, hindi pa rin kami nagkikita. Kahit meron na kaming kanya-kanyang mga sasakyan, ang hirap pa rin naming magkita sa regular na mga araw.
Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa.